Yan mga boss, from Sariaya Quezon, Barako 3 ang motor nila boss. Dinala sa atin kasi magpapapalit ng clutch lining na paper base. Dumadamba raw sa umaga. So ito mga boss, binaklas na. And ayan, syempre paper base, kahit yan ay bagong andar, apakan mo, okay na agad yan, hindi na yan dadamba. Unlike dito, magpapainit ka pa na sobrang tagal, pag apak mo, damba pa rin. Itong paper base mga boss, ay napaka ano niyan. Basta kahit malamig ang makina, unang andar, apakan mo na agad. Mangyayari niyan, pipitik lang yung kadena pero hindi yan dadamba. Yan, basta yun yung mga ginagawa natin kay Barako 3 mga boss. Ano, kahit sabihin bagong-bago pa yan, pinapalitan na kasi yun nga yung materials na ginamit dun sa clutch lining, hindi siya bagay kay Barako 3. Kung ikukumpara nyo dun sa Barako 2 mga boss, kasi mababa ang minor noon, 1,600 RPM. Minsan mas mababa pa, 1.5, 1.4. O, di ba? Kaya yun ay hindi dumadamba. Unlike dito, 1.8 to 1.560 RPM dumadamba. Kaya ito organic na clutch lining tinatanggal natin para hindi gaano ma-stress yung clutch lining sa yung mga pyesa sa loob kapag ka unang arangkada ay dumadamba. And yun, ito kalimitan, syempre bagong-bago, nakakapanghinayang baklasin, pero hindi mga boss. Palitan nyo na para mas smooth yung andar ni Barako 3. And nandito na rin naman, pinabutasan na rin yung kanyang banjo bolt. Yun, kagandahan ng binutasan yung banjo bolt mga boss, mas malamig yung singaw ng makina kasi mas mabilis yung circulation ng langis kumpara doon sa maliit ang butas. Kaya yun, binubutasan natin ng mas malaki yung butas ng kanyang banjo bolt. Dito naman mga boss, yung kanyang andar. Ayun, pabago-bago yung minor mga boss. Kaya troubleshoot pa rin natin kung bakit ganun. Kasi in-adjust daw ito, pina-adjust doon sa kinuhaan nila. Kaya lang yun nga, biglang namamatay. Kapag ka umandar na tapos nagminor, namamatay. Ayan, sa ganitong mga problema mga boss, kailangan talaga makita yung parameters kasi nai-adjust na, pag-adjust, lalong sumama mga boss. So ibig sabihin may problema. Yan, kapag ka ganun, kailangan ng mga diagnostic tools para makita. Tinitingnan kasi dyan yung parameters mga boss para makita natin kung saan nga nagkakaproblema.
Parang minor. Pero mamamatay oh.
Nagkakukuramdam na. Simula lang po nung in-adjust, ano.
So ayan mga boss, okay na ito. Pauwi na sila bossing ng Sariaya.
Baka mga bukas po ito. Sige po. Sige po. Sariaya po, no? Sariaya. Sige po. Thank you. Sige po. Ingat po, ingat.
Bye po. Ingat. Ay, thank you po.
<laughs>